Nagtudo di rabi eh. Versus lang. Mga pagnarad na eh. Yabantem. Mati yabantem bantit. Makipagnata. Lang kabong.
Bagong pagpapastol ngayon. Ngayon po ay dito po tayong muli sa laod. Dahil meron pong nag-harvester dito. Kaya dito po muna tayo. Bali dito po tayo kahapon. Ito po yung pangalawang araw natin dito sa area na to. May nasamang maliliit. Hey, sumort kayo, Garden. Barang agitlog kayo damdaman. Ah, pare kuya. Mano nga babatit na isurot? So, nandoon na po yung ating mga itik.
Kumapi tayo. Ingat.
Morning coffee, mga adventures. Batit-batit pa lang. Dapat ada ti reserba.
Duruntan sa jayan. Banda na jay. Tudik ta. Nakamukong kung tayong kamay.
Kumapi tayo.
Napudot pa, ito lang. Bawak pa ito.
Naman, baka damukat ko.
Wala, karirinig mo.
Nagkasalang Kape tayo, mga adventures.
talaga. Oh, nakarecord tayo.
Bali, ngayon po ay magbabakod po tayo. Maglalagay po tayo ng net dito sa area kung saan tayo nagpapastol para hindi po sila tatawid. Dahil doon po banda ay merong bunubon, binhi. Kaya babakuran po natin yan para wala po tayong maraming iniisip. Dito po yung ating mga gagamitin sa pangbakod.
Ang net na gagamitin natin. Mahaba. Nalagyan na po natin. Nalagyan na po natin ng net. Yan. Medyo mapapanatag na tayo konti. Hindi na tayo tingin ng tingin sa ating mga itik. Yan, ito na po yung ating pambigat. Yan din eh.
Gariga man ka tayo. Danong pa tayo.
Danom.
Yung flowing na tubig po natin. Gariga man. Ito na po yung baon po natin. Nagdala po tayo ng kanin at saka ulam po natin. Tapos tatlong kutsara, kanin, yung ulam po natin na tilapia.
Lamos. Tilapia. Saan ang galing to pare koy?
Galing po yan sa nagtitinda.
Ah, ginatang nyo?
Yung tilapia po natin na hindi pa po, maliliit pa po yun.
Hindi pa pwede.
Maliliit pa po sila.
Kaya hindi po yan galing sa pispan natin. Hop, nahinay. Hop, pati kanawan.
Nawan tayo.
Ito ka naman ah. Ito ba dapat? Sige.
Busina kon.
Ito pa ito.
Ginitaan niya, paksula.
Ada na po na eh. Ano mo?
Bali ngayon po ay nagbaon po tayo kay Parekoy. Pero ano, kakain na rin tayo dito. Dala na rin natin yung ating pananghalian. Hindi lang siya, hindi lang sa kanya, kundi sa atin rin. Bali ngayon ay nandun po siya sa palayan. Ayun. Bongs! Mangantan! Katuyan! Ano po mga adventures, ganun po yung magtawag dito. Kailangan nating pukkawan. Mabuti na lang ay medyo malinong po dito sa ating paligid. Pero kahit na ganun kalinong, ay ramdam po natin yung init. Dahil siguro summer ngayon, kaya hindi natin maikukubli yung alimuot o yung humid. Mainit po siya. Sa Ilocano ay nasa limuot. Yan. Bali dito siguro tayo kakain para mas malamig ng kaunti. Kunin po natin yung ating pangaldaw. Mga
Nga po ta.
Tadyo malatatay.
Adi mo natatay.
Madapay na bati.
Turun nga eh. On turun.
Bali ano na ito, tidda. Yung sa Ilocano ay tidda. Sa English ay leftover. Kain po.
Kaya nga nakanta ko. Ay.
Te, napoy, wano sida?
Hindi po ya.
Nakala ko na.
Nagpudot mo nga.
Pudot pa ta.
Pinaypay ko ma, pinaypayan pa.
Pinaypaya ka ta.
Ta amok nga mahilig ka kati paypay so nga pinaypayak.
Sana all. Puno man.
Madinig ka tamaman ah. Malat may isang nga paypay. Nagsugal na ko ito.
Nagsuya man. Mandig din na kapagayan.
Ngayon po ay tayo ay maghahunting ng picture ng ibon. Gamit po itong ating 50 to 250 mm lens. Ito po ay APS-C at merong 20 megapixel na sensor. So ngayon ay maghahanap po tayo ng ibon na matatagpuan dito sa ating lugar. Bali, unti-unti na po nating iaapon, ibabalik yung ating mga itik sa bahay. Bali, inabog lang po natin itong dalawang asong gala. Yan. Askal. Ngayon ay kukunin na natin yung net na inilagay po natin doon kanina para pangbakod sa traveller ng ating mga itik. Yan po, nandito na po tayo para sunduin yung ating mga itik. Dahil nakuha na po natin, natapos nating naayos yung kanilang traveller, yung kanilang ramp, nalagay na po natin. Kaya Hapon naman din, unti-unti na nating ipunta yung ating mga itik doon sa ating traveller. Nalagay na po natin yung ating mga itik sa ating traveller. Yan. Imbis na maglakad po sila ng mahigit 1 kilometro, siguro yung lalakarin nila ngayon ay sasakay na lang sila. Titiisin na lang nila yung batsi ng kalsada. Yan, medyo okay naman po yung ating mga itik sa ngayon. Mukhang nag-i-enjoy naman po sila sa kanilang ride. Hinay-hinay lang po tayo, primera, para hindi po tayo ma-stuck. At saka, makita na rin po ninyo yung ganda. Kahit na maraming may maganda pa rin. Ito yung mahirap. Kailangan natin dito ng paigid masyado. Ganyan. Tapos ganyan. Yan. Dito papaigid tayo, bilo-bilo. Yan, very good. Tapos dito medyo bilo-bilo din. Yan. Ito na po yung ating National Highway.